Kanina pa kami nabubuisit sa iyo eh. Sa totoo lang, you're not allowed to speak, Mr. Counsel. Yes, yes, Your I apologize, Your In the hearing of the House, the rule is that the Council is not able to speak unless approved by the Chairman. Before you should have come here, you should have read the rules. Do you want to say something? Teka muna, ito muna ang kaligtasan. Sabi mo, hindi ka tinakot? Hindi po. Wala ngayon, po. nababahala ka sa kaligtasan mo at sa kaligtasan ng pamilya mo. Yes. O paano yun. mo kayo mapapang ngayon na nagsasabi ka na ng totoo? Nasaan na po yung mga taga NBI na kumuha po ng sinumpang salaysay ni uh, Mr. Honor, Tombado? Your, your Honor, uh, we do not believe his uh, statements. Sinayang My mo understand. ang oras ng... ng... Uh, bawat isang pumunta rito. Uh, the Honorable Marcoleta is now recognized. Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming, maraming salamat, oh. Congresswoman Pancho. Mr. Tombado, yung uh, public declaration mo na may corruption sa LTFRB na nagkakaroon ng bayaran ng bawat prangkisang ina-approve 5 million pesos. Pinawi mo ka agad sa loob ng dalawang araw. Maliwanag naman ito. Pagkatapos ng pagbawi mo na press conference, gumawa ka pa ng affidavit of recantation. Ito nga ang nandito sa aming harapan niyo. Sabi mo rito, after a careful reflection and deliberation, Bla, bla, bla. Ay binabawi mo ang may pinagsasabi mo. Hindi ka ba tinakot para gumawa ka ng pagbawi? Hindi po, Honor. Your Honor. Ito ay mahirap uh, sa ganitong klaseng pagdinig, Mr. Chair. Eh. Alam mo, papalit-palit ka eh, ng sagot. Ngayon, kasasabi mo na naman, hindi ka tinakot. Pero dito sa sinumpang salaysay na binigay mo sa NBI, ang sabi mo, nababahala na po ako sa aking kaligtasan at ng aking pamilya. I-reconcile mo nga itong dalawang ito. Ayaw naming sayangin ang pagdinig na ito, Mr. Tumbado, kung ang sagot mo'y paganyan-ganyan lang. Wala kami panahon para sa'yo. Sabi mo, hindi ka tinakot, ngayon, kasasabi mo lang, sa NBI, sinabi mo, nababahala ka na sa kaligtasan mo at sa iyong pamilya. Ano na naman ang totoo rito? Your Honor, um, ba, kaya po ako nagrecant dahil po um, mismo si Chairman Guadis tumawag po sa akin. Teka muna, ito muna ang kaligtasan. Sabi mo, hindi ka tinakot. Hindi po ngayon, po. ngayon, nababahala ka sa kaligtasan mo at sa kaligtasan ng pamilya mo. Yes. O paano yun. mo kayo mapapamniwala ngayon na nagsasabi ka na ng totoo? Kanina pa kami sa iyo eh. Sa totoo lang, sinayang 90. mo ang oras ng, ng uh, bawat isang pumunta rito. Huwag mm. na yun sa akin. Itong mga kasama ko rito, nakita mo yung mga bis nila, nakita mo si Congressman Lee uh, Lee, nakabarong, Congressman Busitas, kanina pang alas 6 ng umaga ito. Naplatan. Naplatan pa. Naplatan pa. Babayaran mo ba lahat ng uh, damages na ginawa mo sa umayang ito? Ito, tinatanong kita. Kasi kailangan nating malaman kung kailan ka nagsasabi ng totoo at kung kahit kailan magsasabi ka pa ng totoo. Alam mo ba yung kasaysayan ng The Boy That Cried Wolf? Alam mo ba yun? Hindi po, honor. Your Honor. Hindi ka nag-i-school? O hindi ka nakinig sa teacher mo noong, uh, na hindi mo alam ang literature, ito hindi high school lang ito eh. Hindi po nabanggit. Alam mo yung The Boy Who Cried Wolf, kung bakit yun eh, napatala sa kasaysayan ng literature, alam mo? Hindi nga, Alam mo eh, hindi? Hindi po. No, kaya pala eh, kaya ka lang ganyan eh. Yung taong yon binibiro niya kahit na isang bagay na dapat pagtiwalaan ng kanyang kapwa. Nagpapasaklolo. Sa, tuwi, sa tuwing ihingi sa nasaklolo, dumarating ang mga tao. Nung pangalawang darating talaga yung bagay na maglalagay sa kanya sa panganib at totoo na yung paghingi niya ng saklolo, wala na nagtiwalan tao sa kanya. Gusto mo bang mangyari sa buhay mo yan? Yeah? Na kahit isang tao, wala na maniniwala sa'yo? Kanina lang dito, pinresent yung mga text messages ni Congressman Congressman Gutierrez. Gusto ko, Mr. Chair, bago ko makalimutan, let us do a forensic investigation on those text messages. Kasi doon, nakalatag. Merong umihingi ng may magbibigay ng 3,000 pesos per unit, 27 units ng grab na ipapasok sa LTFRB. 810,000 pesos. Ngayon sinasabi mo. Ano ba sasabihin mo ron? Hindi totoo na naman 'yon. Sinabi mo splice na ang dali mong ang magsinungaling. Ito 'yung problema natin ngayon eh. Alam mo kung nasa korte ka, hindi ka paniniwalaan eh. Alam mo ba 'yung recantation maski sa korte? Ayun, may abogado ka. Hindi binibigyan ng halaga ng korte ang mga ganitong klasing mga walang kakwenta-kwentang mga sa laysay. Pagka-recantation. Alam mo kung bakit? Ang korte kasi naniniwala ng yung unang bugso ng damdamin mo na gumawa ka ng pahayag, yun ang mas pinaniniwala. ka kanina, tinanong ka ni Congressman uh, uh, Acharon, Ano ika itong mga immediate problems na sinasabi mo kahit na nag-recant ka pero ito tinitindigan mo? Ayaw man lang sabihin. Meron ka bang listahan ng mga taong nagpunta sa iyo na nagkakaroon ng problema at sinisingil sila ng pera bago, bago aprobe ng LTFRB? Yun ang pinagsisikip pinagsisikip ng dibdib mo eh. Meron ka ba listahan ng mga taong yon na binigyan mo ng halaga nagagalit ka dahil bawat approval ng prangkisa ay humingi sila ng pera sa LTFRB? Nasaan ang mga pangalan ng mga tao na yon? Binigay mo ba sa komite? Hindi po, yan. Kaya mo bang ibigay sa committee yung mga pangalan ng tao na araw-araw ipumupunta sa iyo, pinagsisikip ng dibdib mo, nagagalit ka, kaya ka nga nagkaroon ng pagditeklara sa publiko? Yes, Your Honor. Ibibigay mo yung mga pangalan ng mga taong yun? Yes, Your Honor. Para sa ganun magkaroon ng justisya kung yes, totoo o hindi? Yes, Your Honor. O, paano ngayon kung sasabihin nila hindi po totoo ang sinasabi ni Tumbado? Ano mangyayari sa buhay mo? Ito yung Sabi mo, after careful deliberation. Ito, pakinggan mo. Sa aming pag-uusap, ibig mo sabihin kay Chairman Guadis, Mata ito, matapos ang press conference ay tinawagan ako ni Chairman Guadis at nagmakaawa siyang ako'y makausap at nakiusap na bigyan ko siya ng pangalawang buhay, ibalik ang reputasyon at karir sa dahilan ng aking pagbawi o recantation. Sa aming pag-uusap ay nailabas namin ang isa sa ang matinding sama ng loob. Ito yung dahilan kaya ka nag-recant. Hindi dahil for careful deliberation, wag mo kaming wag mo kaming pagsisinungalingan. Alam mo ba ibig sabihin ng tumbado? Apelyido mo ito eh. Alam mo? Pati apelyido mo eh. Hindi mo na pinaniniwalaan. Ito ang huling tanong sa iyo. Ano ang paniniwalaan namin? Yung public declaration mo o itong recantation mo na binawi mo rin? Ano na lamang ang natira sa iyo na pwede naming paniwalaan, Mr. Tumbado? Yung pong recantation ko, wala po akong direct knowledge na kasabwat si Chairman Guadis. Ang tinatanong That's ko sa ang akin lang ano po. ang pagbabasihan namin para paniwalaan pa namin ang sinasabi mo ngayon tungkol dito sa recantation? Wala po kasi akong ebidensya, direct uh, evidences na mapapatunay na ma na mapipinpoint po si Chairman Guadis sa allegations na po. Wala akong tinatanong sa iyo tungkol kay Chairman Guadis. Ang tinatanong ko sa iyo, ano na lang ang natitira sa pagkatao mo sa umaga ito na pwede naming paniwalaan? Para hindi naman masayang ang oras at pagpunta rito ng aking mga kasamahan Ako po uh, ay humihingi po ng pamimhim sa nangyaring sigalot po na ito. Ganun lang ka simple. Ang NBI ba naniwala sa iyo? Palagay mo. Yan lang po yan, Your Honor. Okay. Anong sabi, Mr. Chin? Anong sabi mo? Depende na po kung maniniwala po sila sa salaysay ko. Yan. Meron, Sir Chair, meron bang taga-NBI dito? Meron, meron. Nasaan po yung mga taga-NBI na kumuha po ng sinumpang salaysay ni uh, Mr. Your Tombado? your, your Honor, uh, we do not believe his uh, statements. Anong gagawin ninyo because sa we, kanya? Because we are requiring him to return by Thursday to substantiate his allegations because it's so generic. And he failed to name names and answers the essential uh, questions—the four Ws and one H. Mister Chair, ako po ang motion ko ay decide po natin siya for contempt. Dahil po sa ginawanya sa aatens sa umaga nito. Ito po ay kawalan ng paggalang. Wag na po ako. Ito po mga kasama ko ito at ang kabanalan po ng pagdinig na ito, hindi po biro-biro ito eh. Hanggat hindi mo na ipakikita sa amin na pwede kaming paniwalaan, bigyan mo kami ng pagkakataon, mahusgahan ka namin na mayroon pang natitira sa pagkatao mo na pwede naming paniwalaan na magagamit ng kumiting ito. Mr. Chair, hindi po natin dapat palampasin ng ganitong klasing Paghamak, uh, yeah. honorable Marcoleta, you still have the floor. Thank you, Mr. Chair. As I have uh, maintained in my last statement, that culminated into uh, emotion. I I believe the the answers supplied by Mr tombado to us for every questions asked by its member did not bring any consolation uh, did not bring any enlightenment on on the part of the members of the of this uh, committee after each and every question Mr chair there has not been any basis for us to believe any of his statements and answers or replies to every question. For example, as I have said, uh, even the. Even the text messages presented earlier. Initially, he said that. That was. Uh, what was the term given? No, the, the earlier term is that he said that that is uh, uh, authentic, yes. and in the next question, he said it was a splice, and when he was asked whether the splice a material is still authentic, he said it's no longer authentic. So we cannot rely on uh, on the answers of this um, of this witness or, uh, or this uh, resource person, Mr. Chair. There were several questions asked and I, I I was here I was earnestly listening to all the answers I, I hope we are able to get something from him but we failed to do that that is why my last question is Ano lang bang na even that mr chair so on the basis of our rules under section 11 paragraph e and f e and f mr chair I move that he be declared in contempt, Mr. Chair. I so move. Second motion. Any objection? Uh, before we, before the chair rules on the motion of the Honourable Marcoleta. Uh, um, Mr. if Chair, ever the Mr. Committee Mr. would declare Mr. Tombado in contempt, it would not preclude the others from asking questions. Any objection to that? None. Uh, Mr. Chair, hearing no objection on the motion of, uh, the Honorable Marco Leta, uh, citing, uh, Mr. Tombado in contempt. Uh, uh, the chair hereby is, uh, declare Mr. Tombado in contempt and uh, be detained in this uh, uh, Congress uh, for a maximum number of 10 days. Your Honor, so may, may we, you're may... not allowed to speak, Mr. Counsel? Yes, yes, Your Honor. I apologize, Your Honor in the hearing of the house, the rule is that the council is not able to speak unless approved by the chairman. before you should come, have come here, you should have read the rules. do you want to say something? the motion of the honorable marcoleta is hereby approved. And uh, Mr. Tombado will be detained in the premises of this uh, house for a maximum of 10 days.